Matapos ang unang hearing ni EX.PRESIDENT Rodrigo Roa Duterte at Risa Hontiveros, nagkainit na nito sa loob ng Batasang Pambansa. Maraming katanungan si Risa Hontiveros na itinanong niya kay Duterte kung ano ba talaga ang tunay na nangyari sa war on drugs. Grabe yung mga tanungan dito ni Risa Hontiveros kay ex-President Duterte kung ano ba talaga yung tunay na nangyari nung kapanahonan ng kanyang termino. Base pa sa mga interview ni Risa Hontiveros, talaga nga namang may laman ito. Di mo alam kung ano ba talaga yung ibig niya sabihin sa mga tanong niya. At ang isang nakakagulat pa rito, kamatik, kakasuhan na si ex-President Rodrigo Roa Duterte nung kapanahonan ng kanyang termino sa war on drugs. Ayon ito sa balita ngayon, kamatik, gusto ko na ipaalam sa inyo, posible nga makasuhan si Duterte sa kanyang termino ng mga panahong war on drugs. Base sa interview at mga balita na nagkalap o nakalap natin ngayon, kamatik. Grabe yung mga tanong ni Risa Hontiveros sa unang hearing ni ex-President Duterte. Kung napanood niyo yun, kamatik, grabe yun. Halos hindi mo alam kung ano ba yung ibig sabihin ni Risa Hontiveros. Pero hindi natin masasabi yung kamatik dahil talaga nga namang may patay na nangyari noong kapanahonan ng war on drugs. Pero base sa interview, kamatik, posible nga makasuhan si ex-President Duterte ng panahon ng war on drugs dahil sa maraming namatay. So yun nga no, kayo kamatik, pabor ba kayo na makulong si ex-President Duterte? Kung hindi, mag-comment ka sa comment section, kamatik. Gusto ko marinig ang opinion nyo. Masasabi nyo ba talagang greatest president si Duterte nung kapanahonan ng kanyang termino? Sa tingin nyo, kamatik? Well, para sa akin, masasabi kong maganda naman ang naging patakbo niya nung kapanahonan ng kanyang termino. Bakit? Nawala yung mga killer, rapist, yung mga gumagawa ng masasama. Ang laki ng tulong na ginawa niya rito dahil sa kamay na bakal. Mula nang mawala si ex-President Duterte bilang presidente ng Pilipinas, nagsimula ulit naglabasan yung patayan. Halos laman lahat ng social media, kamatik, puro patayan. No? Halos hindi na nalulutas ngayon. Ultimo mga bata, kahit lang nga nasa bahay ka lang, di mo sigurado kung talagang safe ka, eh, di ba? Nakakatakot na lumabas sa panahon natin ngayon. Pero nung kapanahonan ng ex-President Duterte, napakalaking tulong na ginawa niya. Kahit na berdugo siya, ang laki na naitulong niya sa bansa dahil yung mga gumagawa ng masasama at mga killer at mga brutal kung pumatay, halos lahat natakot. Halos lahat, hindi mo sila makikita sa labas. Halos laman lang lahat ng balita, eh more on puro magaganda. Walang patay na nangyayari. Pero nung umalis si President Duterte, ang laking kawalan dahil doon na nagsimulang yung patayan, killer, halos laman lahat ng social media, ganun. Pero nga, nakakadismaya, di ba? Tapos, ang pinaka nakakagulat, kamatik, no?
Posible talagang makasuhan si ex-President Duterte dahil sa war on drugs, no? Pati kasabwat ang kanyang mga kapamilya. Yun ang nakakagulat doon, kamatik, dahil more on patayin eh, pero hindi natin masasabi, di ba? Pero pabor ba kayo na makulong si Duterte dahil sa war on drugs nung kapanahunan niya? Well, kung isa ka sa tagahanga at supporters ni Duterte, anong masasabi mo tungkol dito? Anong masasabi mo tungkol sa nangyayari sa kanya ngayon, no? Sa kabila ng kanyang edad, dapat pa ba siyang kasuhan? 'Di ba? Dapat nga magpasalamat pa tayo dahil ang laki na naitulong niya sa bansa, dahil yung mga gumagawa ng krimen at mga brutal kung pumatay, halos lahat sila nawala ng kapanahunan ng kanyang termino. At yung mga drugs, mga drug lord, lahat walang nangyayaring ganun. Pero hindi natin masisisi yan dahil mismong batasang pambansa na yung nag-iimbestiga na posible talagang makasuhan si Duterte dahil sa war on drugs, no? So yung kamatik, no, kung nagustuhan mo ang video na to tungkol dito kay ex-President Duterte, ano pang hinihintay mo, i-like mo na ang video na to. Syempre mag-subscribe ka na sa YouTube channel natin pa. At i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa tuwing may bago tayong latest uploads. I-update ko pa rin kayo, kamatik, kung ano ba talaga yung mangyayari kay ex-President Duterte, kung tuluyan na ba talaga siyang makakasuhan dahil sa kanyang termino nung kapanahunan ng war on drugs. So yun. Kung gusto mo ng mga ganitong content, well, mag-subscribe ka na syempre. So yun, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood at tinatapos ang videos ko mula una hanggang dulo. Maraming salamat sa inyong lahat at sa walang sawang panonood ng mga videos ko. Hayaan nyo ako, kamatik, mag-update pa ako sa inyo tungkol dito kay ex-President Duterte, kung ano ba talaga yung mangyayari sa kanya o makukulong ba talaga siya o hindi. Sa susunod nating videos, kamatik.